Welcome back mga kaboxing! Mag-aapat na buwan na nga po ang nakalipas matapos naging matagumpay ang former world title challenger at kasalukuyang may hawak ng O P B F champion belt sa Super Flyweight Division na si GIEMEL Magramo kontra sa kapwa Pinoy boxer na si Judy Flores buwan ng Oktubre nitong nakalipas na taon lamang, na kung saan bagamat bumagsak si Magramo sa round twelve ng kanilang laban ay nakuha pa din nito ang panalo via twelve round split decision. Ay magbabalik aksyon na nga po ang tinaguriang pistolero ng Parañaque City na si GIEMEL Magramo kontra sa isang undefeated Japanese boxer na si Aoi Yokoyama na gaganapin mismo sa baluarte ng Hapon ngayong paparating na Marso twenty-nine sa Aichi Sky Expo, Tokoname, Japan. Kasalukuyan nga pong nasa dalawang magkasunod na panalo ang ating pambato at may kartadang thirty wins with twenty-three knockouts, apat na talo at may edad na thirty anyos. Samantalang si Yokoyama naman ay may kartadang two wins with one knockout at may edad na twenty-three anyos lamang. Huling tinalo ni Yokoyama ay isa pa nating kababayan na si Denmark Quibido nitong nakaraang buwan ng Disyembre lamang via eight round unanimous decision. Kung experience nga lang po ang pag-uusapan mga kaboxing ay lamang na lamang nga po ang ating pambato dahil minsan na rin itong napalaban sa isang world title fight. Sa mga di po nakakaalam, taong two thousand twenty nga po ay sinagupa po ng ating pambato ang kasalukuyang undefeated W B C Bantamweight Champion na si Junto Nakatani nang paglabanan ng dalawa ang bakanting W B O Flyweight Champion belt, na kung saan bigo nga pong makuha ng ating pambato ang panalo at maiuwi ang titulo at natalo nga lang po ito via eight round knockout. Ang laban nga po ni Magramo at Yokoyama ay magsisilbing co-main event sa bigating bakbakan ni I B F Flyweight Champion na si Angel Ayala kontra sa current I B F Junior Flyweight Champion na si Masamichi Yabuki. Matatandaan na dalawa pa sa ating matitibay na pambato na si Jeo Santisima at Michael Dasmariñas ang nakatakdang lalaban kontra sa mga boksingerong Hapon. Sasagupain nga po ni former world title challenger na si Jeo Santisima ang undefeated Japanese boxer na si Eigo. Samantala, isa pang kababayan natin at former world title challenger na si Michael Dasmariñas ay sasagupain ang nasa tatlong magkasunod na na panalo via knockout at rising Japanese boxer sa featherweight division na si Kyosuke Okamoto. Sana nga po magawang manalo ng ating mga pambato mga kaboxing para tumaas pa ang kanilang mga rankings at mapalaban ulit sa isang world title fight. Sa ibang banda naman mga kaboxing, sinabi nga po ni Gervonta Tank Davis sa kanyang latest interview na payag itong labanan si former two-division world champion Devin Haney kahit pamatalo ito sa kanyang bigating rematch kay Ryan Garcia.
Kasalukuyan nga pong may nakatakdang tune-up fight itong si Devin Haney kontra sa former Unified Light Welterweight Champion na si Jose Ramirez ngayong paparating na Mayo two bilang undercard sa bakbakang Ryan Garcia at Rolly Romero sa New York City. Kaya tanong ng maraming boxing fans kung lalabanan pa din daw ba kaya ni Tank Davis si Haney kung sakaling pareho itong matalo kay Ramirez at Ryan Garcia, ay diretsahan nga pong sinabi ni Tank Davis na bukas pa din siya sa pakikipaglaban kay Haney. Dahil naniniwala si Davis na maging magandang laban pa din daw ang bakbakan nila ni Devin Haney.